Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga kapwa ko din po, O F W around the world. Hello, good morning. Happy weekend, happy Sunday. Pag-uusapan natin mga lalabs, mga vayots, itong uh, plane crash sa Maguindanao del Sur, na kung saan ay, aba, nag-i-spy pala doon. Tapos ang pagbintangan <laughs> ngayon ng administrasyon, China. Oh, ito. Di ba noong January six, ayon dito sa U S A News, update U S Marine three D O D. Contractor killed in Philippines surveillance plane crash. Oh, kawawa nga doon pa yung isang kalabaw na nadamay. Sa kamalasan ng mga <laughs> putragis. <laughs> Plane debris is seen at the crash site in Maguindanao del Sur Province in southern Philippines on February sixth, twenty twenty-five. A private plane crashed in Maguindanao del Sur Province on Thursday afternoon, killed four people, including three foreigners, according to multiple, uh, multiple sources. So, <clears throat> hindi pa binalita kasali ang kalabaw, kawawa. Mas naawa ako sa kalabaw, honest to goodness opinion, kaysa mga namatay dito. Bakit? <clears throat> O ito, ayon dito sa D X M S Cotabato, radyo to ha, doon sa Cotabato City, na kinumpirma ng U S Embassy at Indo, uh, U S Indo-Pacific Command na nagsasagawa ng intelligence, surveillance at reconnaissance support batay na rin sa kahilingan ng Philippine government. Ang bumagsak na aircraft sa Maguindanao del Sur kahapon, January sixth, twenty twenty-five. Itong January sixth ito na balita, no? Bakit naghingi? Bakit mayroong surveillance? May intelligence? Anong meron doon? Hmm. Department of National Defense, Bongbong Marcos at ng uh, Armed Forces of the Philippines, uh, P, uh, ano ba yung Chief of Staff Brawner? Ano ang tinatago ninyo sa Mindanao party, lalo na dito sa lugar ng Ampatuan area to eh. So, totoo ang sinasabi ni V P Sara na may mangyayaring malaking kaguluhan sa Mindanao. So, naglalagay ba ang administrasyon ni Bongbong Marcos doon ng mga terorista? Tanong lang naman to. Dahil mamaya, ito masabi natin kung bakit tayo nagtatanong ng ganun. Hindi naman binanggit sa report kung saan particular magsasagawa ng surveillance ang nasabing aircraft. So, pati ba itong uh, U S Embassy?
na spokesperson, nagsisinungaling pa kung hindi binanggit. Pero may nasabi dito sa ibang balita mamaya kung saan banda. Uh, unang, naunang sinabi ni U S Embassy spokesperson Kanisha Gangopadhyay, uh, Padhyay na ang eroplano ay kinontrata ng U S military para sa isang misyon sa Maguindanao. Ano yon? Anong misyon ang meron doon? Bakit hindi ito binabalita ng mga putang inang mga mainstream media? Di bakit tinatago ito ng gobyerno ni Bongbong Marcos sa taong bayan? Gusto ba nila na gagayahin? Ah, talagang may plano pa rin ba kayo, B B M, na mag-martial law? Kunwari, manggulo doon ang mga to. Tapos sasabihin ninyo, ah, may gulo sa Mindanao kaya magmamartial law tayo. Ganito ba? Hmm. Tapos sabi pa dito, kinumpirma rin ito ng isang U S military member ang kabilang sa nasawi habang ang tatlo ay mga subcontractor ng U S Embassy. O ito kayo magugulat ngayon sa post ni Sass Rogando Sasot. Dito sa Tesaro News. Sabi dito ni Sass, this is report from Tesaro News Instagram regarding the crash. It is true that those in the plane are involved in counter-terror operations in the Philippines. Ayan. Sabi dito kasi sa Instagram, pinost ni uh, Sass, Tesaro News breaking update. At least three Americans, uh, but possibly up to four, have been reported as killed in an aircraft crash in... O yun, kanina doon sa D X M S na yun na balita, na sinabi hindi kinumpirma ng uh, U S uh, Embassy at ng Indo, U S Indo-Pacific kung anong lugar doon sa Maguindanao del Sur. Pero dito sa Tesaro News, kinumpirma yung buong uh, detalye ng lugar na yun. Ito yun siya, oh. Sa itong aircraft crash na to sa Malatimon, Ampatuan, Maguindanao, Philippines. This page has the photos of the dismembered bodies. However, due to my recent post being taken down showing the bodies at the D R C prison, I will not be posting them here. These men are identifiable ano, through the gruesome photos, and the U S D O D has not notified next of kin as of this post. O ito, magugulat kayo. These men were reportedly involved in counter-terror operations in the Philippines. So, ibig sabihin ba nito, mga lalabs, mga bayots?
Yung administrasyon ni Bongbong Marcos ba ngayon ay nakikipagsabwatan sa mga terorista para maghasik ng lagim sa Mindanao? Dahil hindi oobra yung kanilang mga ginagawa ngayon. O, dahil dyan sa budget-budget na yan, nananakawing two hundred forty-one billion pesos ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos. Of course, sino ba ang magnakaw niyan? Sino ba yung may hawak ng pira? Di si B B M. So ito ngayon. So totoo yung sinasabi talaga ni V P Sara na magkakaroon ng malaking gulo ang Mindanao. So kapag mangyari yon, magmamarsyal law dahil hindi uobra na, wala na eh. Wala na silang maano pa kay V P Sara dahil ang impeachment andoon na sa uh, Senado at uh, yun, pang-counter, uh, panglihis doon sa uh, kanilang balak na nanakawin na hundred at uh, two hundred forty-one billion billion, uh, billions of pesos sa budget sa taong bayan harap-harapan. So yung pinaka main uh, kanilang uh, ano dito, uh, main dish, pala main course, kumbaga sa pagkain, si V P Sara. Impeach V P Sara. O, yun. O ito na naman ngayon. Talagang may tinatago si Bongbong Marcos. Itong D N D Secretary Gibo na to, kailan pa kayo lalamunin ng lupa, mga animal kayo? Mga buwaka kayo ng shit. Mga demonyo kayo. Ano pa ba yung ibang mga tinatago ninyo sa sambayanang Pilipino? Dahil itong mga putang ina din ng mga mid-, mainstream media, hindi din nagba-, nagsasalita, nagre-report. Ah, ngayon, busy kay Andy Eigenmann at kay Philmar doon sa two two four na yung putang inang yan. Tinatago dahil bakit? Hindi ito binabalita ng mainstream media dahil ayaw ng administrasyon ni Bongbong Marcos na malaman ng taong bayan yung sikreto nilang sabwatan sa mga terorista. Oh, katunayan nga oh. Namamayagpag yung mga makakaliwang grupong uh, komunistang uh, C P P N P A dyan sa loob ng uh, Kamara. So ano to? Ipapahamak tayo ni Bongbong Marcos. Wala tayong kaalam-alam. Yung pala, sarap na ng tulog ng pamilya natin sa Pilipinas, yung pala magiging giniling na. Magkandalasog-lasog, pati mga kaluluwa. Putang ina niyan. Kung hindi pa nangyari yung plane crash na yun, hindi pa malaman ngayon, hindi pa maibalita. Na yung mga ano pala yun eh. Ay, naku po. Diyos ko, patawarin. Talagang totoo yung sinasabi ni V P Sara, God bless the Philippines. Or God help the Philippines.
Kadahil dito, sa dami ng ginawang kababuyan ni Bongbong Marcos sa mga Pilipino. Walang utang na loob ang putang ina. Pinabalik na nga sila, binigyan na nga sila ng pagkakataon na bumalik sa, sa gobyerno, sa posisyon para itama, i-correct, ayusin ang bansang Pilipinas, lalong nilubog ng animal. Kailan ka pa kaya mamatay, hayop ka?